Para po sa lahat ng mga senior citizen, meron po tayong kumakalat na fake news ngayon. At huwag basta-basta maniniwala, yan po ang sabi ng NCSC. Ayon kay Rep. Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List, ang mga senior citizen ay pinapaalalahanan na huwag basta-basta maniniwala sa mga kumakalat sa social media tungkol sa NCSC o National Commission of Senior Citizen. Nakakaawa naman ang ating mga lolo at lola na indigent at walang inaasahang kabuhayan sa ngayon at umaasa na lang dito at nag-aantay ng social pension ng ahensya. Sa totoo lang, hindi ito isang limos ng ating mga senior citizen, bagkus ito ay kanilang karapatan dahil sa pagsisikap at kontribusyon nila sa lipunan noong sila ay malakas pa. Yun lang, hindi pa rin naibibigay at hanggang ngayon ay nakabinbin pa rin sa Senado. Marami ang nadadamay sa pagpapakalat ng fake news at ang request lang natin sa ating mga kapwa vlogger ay huwag sanang idamay ang mga seniors. So ano-ano ba ang mga fake news na kumakalat? Unang-una, number 1, lahat daw ng senior citizen ay makakatanggap na ng 1,000 pesos ng buwanang pensyon mula sa NCSC. Wow, sana totoo, no? Para everybody happy. Pero ang totoo niyan, hindi pa po yan na-approve at hindi po yan totoo. Wala pa pong aprobado na 1,000 pesos para sa lahat ng mga senior citizen. Ayon sa Republic Act 9994 at RA 11916, tanging ang indigent seniors lamang, take note tanging ang indigent seniors lamang ang kwalipikado sa social pension for Indigent Senior Citizen o SPISC. Dahil sa ngayon, ang SPISC ay under pa rin sa DSWD at hindi pa ito naililipat sa NCSC. Okay? Malinaw po ba? Sino ba ang mga indigent senior citizen? So number 1, sila yung walang permanent na kita. Number 2, walang suporta mula sa pamilya. Number 3, mahina at may sakit o may kapansanan. Number 4, walang pensyon sa SSS o suporta mula sa gobyerno. So, ang fake news number 2 naman natin ay ang kapag nag-register daw sa online, makakatanggap na agad ng pensyon. Hindi rin po totoo yan. Ang online registration ay unang hakbang lamang para ma-verify ang mga kwalipikadong seniors at para malaman nila kung ilang mga senior citizen ang buhay pa sa buong Pilipinas. Okay, mula po Luzon yan hanggang Mindanao, lahat po.
Hindi po ito garantiya na kapag nag-register ay makakakuha na agad ng pensyon. Pwede po na ang mga local government unit ay magbigay ng social pension pero hindi po yan galing sa NCSC. Hiwalay po yan. Take note ha, hiwalay po yan. Iba po yung social pension ng NCSC saka social pension ng local government unit. Kanya-kanyang munisipyo po yan. So depende po yan sa munisipyo na nasasakupan nyo kung magbibigay sila ng local pension. Okay? So, katulad po ng Pasig ay nagbibigay na po sila ng tulong para sa mga senior citizen kahit may SSS. Take note ha, kahit may SSS man o wala. May video na rin po tayo niya kung gusto nyong mapanood para malaman nyo ang proseso at qualification. Ilalagay ko rin po ang link sa description para mapanood nyo. Lahat po ay hinihikayat na mag-register sa NCSC dahil ito ay magiging batayan sa pagbuo ng pangkalahatang statistics. Nakakatulong ito sa pagpaplano katulad ng inaantay nating ayuda o social pension. Mayroon din po tayong video dyan kung paano mag-register sa NCSC at paano ma-verify kung nakarehistro na kayo. Pwede din po magpatulong sa OSCA, sa local OSCA nyo sa inyong mga lugar para makapagparehistro kayo o malaman nyo kung nakarehistro na kayo. Kaya kung meron pa po kayong mga katanungan, pwede po kayo mag-email sa NCSC mismo. Andyan po ang kanilang email address at ang kanilang contact number. Pwede nyo rin po silang tawagan. Okay? Kung may mga tanong pa po kayo, diretso na po yan sa NCSC. Okay? So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.